Mayong hapon, mga idol. So karon, mga idol, human na jud ko og hakot sa ako ang humay, mga idol. Gikapoy jud ko, mga idol, pero okay ra, mga idol, bahalag perting inita, mga idol. So karon, mga idol, mauna ni diri, mga idol, ako na ipabulad sa ilaha ang ako ang gihakot nga humay, mga idol, og pura buyag, mga idol, walay ulan ug init ang panahon. So mabulad ni rong adlaw, mga idol, mauga jud ni siya, mga idol. Og ilahang bulularan diri sa maong humay, mga idol, lapad kay, mga idol, simentado, mga idol, ug limpyo pud siya, mga idol. So salamat kay sa ako ang mga solid supporters, sa ako ang mga viewers, ug pasensya na kayo ninyo, mga idol, nga talagsa ra ko makapost og mga video, talagsa ra ko makahimog content kay busy kay ko sa ako ang pamasahero sa akong tricycle, mga idol, kay daghan tag obligasyon, mga idol. So karon, mga idol, mao na ni siya, mga idol, human na og bulad, mga idol. Ready na ni siya para ipagaling nato, mga idol. Og salamat kay sa inyong suporta, mga idol, ha. God bless ninyong tanan sa akong solid supporters. Bye bye.